Hello, magandang gabi mga lalabs, mga vayots, magandang hating gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao, sa mga kapwa ko Dabawenyo, Davao Region, at sa buong Mindanao, no? Madayaw na gabi o tungang gabi sa inyo nga tanan, no? At sa mga kapwa ko din po OFW sa around the world, hello, mega love shoutout po sa inyong lahat. Magandang araw po. At kung bago lang din po kayo sa aking YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, like at share kung magustuhan po ninyo ang aking mga video. Maraming salamat. At ito na nga no, yung topic natin ngayon, si Gerald Anderson ay nakatanggap po ng parangal na auxiliary ng Philippine Coast Guard sa kanyang mga kabayanihan, pagtulong niya nung baha ng Bagyong Carina. No, so ito ang balita no ng GM, hindi pa, ano ba ito? Abaya CB. <laughs> Kapamilya Kingdom, no? Viral naman ito ngayon kahit saan. Kapamilya superstar na si Gerald Anderson pinangalan ng Philippine Coast Guard nitong August, anong araw na ngayon? 12 na yata tayo, no? So, August 8, dahil sa kanyang ginawang pagtulong sa mga nasalanta ng Bagyo Carina sa Metro Manila. Mabuti pa si Gerald Anderson kaysa mga anak ni Bongbong Marcos at mismong si <laughs> Liza Araneta, di ba? Oh, eh, ano yun siya din? May katungkulan kunwari, auxiliary din siya sa Philippine Coast Guard. Pero nasaan si Kokak nung panahon ng bagyo? Ay, nagtago doon sa palasyo, no, si Kokak. So, sinubaybayan natin yon. Tinitingnan natin yung kanyang Facebook account. Wala man lang siyang post doon sa kanyang Facebook account na nakikiramay or nalulungkot sa nangyari sa Pilipinas, lalo na sa Metro Manila, na yung baha na hindi lang tagatuhod, tagabiwang, kundi lampas ulo na ng tao. Yung iba, umabot pa sa mga bubong <laughs> ng bahay yung baha. Wala tayong nakikitang ganyan na post ni Liza Marcos. Maliban pa nga noon, after few days, mga 2-3 days yata after ng baha, nagpa-party, nagpa-fashion show pa doon sa Malacanang si Liza. <laughs> Na dapat siya ay kasama ng Philippine Coast Guard na nagre-rescue sa mga taong apektado ng baha dahil isa siyang palaka. Eh dapat palangoy-langoy siya doon ba <laughs> sa tubig baha. Pero siyempre, maarte si Kokak na akala mo naman kagandahan ang pisting yawa.
Eh, ayaw niya masira yung kanyang skin. Eh, wala, sira ang sira ng kulubot din naman ang balat, maarte pa. Eh, ayun, walang ginawa. So, mabuti pa si Gerald. Pati yung mga anak ni Bongbong Marcos, wala. O ito, Gerald Anderson, di din naman to pobre. Sikat din to. Aktor to. Oh. So, may malasakit. Makikita mo kay sa mga anak ni Bongbong Marcos. O, yung dalawa pa nga doon, involved pa di umano sa ipinagbabawal na gamot. Bangag ang mga potragis. So dito, mabuti pa si Gerald Anderson, talagang kahit papano, eh, may malasakit sa mga kapwa ng mga Pilipino na lalo na sa mga nabibiktima po ng kalamidad. So ginawaran siya ng tawag dito, ng isang auxiliary commander ng Philippine Coast Guard ng isang Search and Rescue Medal, no? Ni Philippine Coast Guard Commander Admiral Ronnie Gil Gavan. Akala ko si, sino ba yung isa? Yung malaking labi, si, sino ba yun? Tarriela. Ganyan, no? So, ani Gerald sa interview matapos siyang parangalan, "Thankful ako sa Coast Guard na ni-recognize nila yung award ko, but I share this award with other rescuers, other volunteers, lahat po ng nag-donate din para makatulong sa iba. One thing I said na sana may actions or kung ano po yung nakita nila sa Facebook will inspire others to also help, but not necessarily kailangan lang gawin yun." Ayun. So, yun. Maliban pa sa pagtulong ni Gerald sa mga tao na i-rescue, no, sa baha, namimigay din siya ng mga food supplies, no? Sa mga food packs, no, sa mga apektado ng nabahaan, no. So, mabuti pa si Gerald may ganito. Eh, samantala si Sandro na kongresista, malaki yung kanyang MOOE sa Congress, ang laki ng kanyang mga kung ano mga ikan dyan sa
Sa pag-rescue sa mga naapektuhan.
Ay, wala. Sumama lang sa tatay niya doon. <laughs> Abala pa si Sandro at saka yung kanyang tatay na presidenteng bulok, no, nabangag. Dahil bakit? Eh, meron pa, pumunta sila doon sa Valenzuela ba yun? Eh, namimigay doon ng ilang pirasong kapiranggot na mga relief goods mula sa DSWD. Pinalusob pa sa baha yung mga tao. Nanimoy nangangampanya ang mga putang ina. Nakasakay doon sa malaking dump truck ba yun? Patayo-tayo doon sila si Abalos, may pa kaway-kaway si Bongbong Marcos, si Sandro doon. Tapos yung mga tao, pinagmukha lang parang aso na patay gutom.
No, na yun, tinatawag ganyan, halikay dito. Walang proper na coordination or lugar. Dito natin makikita na sa administrasyon talaga ni Bongbong Marcos ay talagang bulok. Hindi mo ma ano, no? Kala ko matagal nang nagiging gobernador si Bongbong Marcos sa Ilocos. Nagiging one-time congressman yata at tamad pa daw yan, laging absent. Parang Manny Pacquiao lang ang pig ng putya. Tapos nagiging senador. Bakit hindi niya alam? Tapos yung kanyang lugar sa Ilocos, lagi ang binabaha dyan, dinadaanan ng bagyo parang Bicol. So hindi nila alam kung paano mag ano ng proper rescue sa mga tao. Na kailangan may mga ano ba ito? May mga eskwelahan or na doon sila pansamantala manirahan habang yung evacuation center. Dapat mayroong ganyan eh. Dapat dinala lahat ng mga bawat lungsod. Isa din to eh, problema yung mga tawag dito, mga mayor dyan sa Metro Manila at sa ibang parts ng Luzon gaya ng ano ba yung masyadong apektado dyan? Bulacan. Grabe. So saan eh, <laughs> yung mga lalo na yung lungsod ng Maynila na <laughs> yung kanilang mayor na sila Lacuna, imbis na yung mga rescuers na yun at saka yung parang ano na yun, no, rubber boat na yun na sinakyan niya, makatulong pa sa ibang tao para mag-rescue. Abay sila Lacuna nag-inarte, ang pula pa ng lipstick, naka-raincoat, nakapayong, may nagpapayong pa sa kanya. Tulak-tulak siya ganyan ng mga tao na rescuers, volunteers, no. So dagdag ano pa, paputo oplam ang putang ina. So ganito din si Marcos at si Sandro. Wala man lang maitunol si Sandro sa mga na biktima or nasalanta ng mga bagyo diyan ng mga Pilipino sa Metro Manila at saka sa Bulacan. Sa ano lang sila pumunta? Sa Valenzuela. Namigay lang ng kukunting tulong. Tapos nangutang ng 500 million US dollars sa World Bank dahil ubos yung pera. Kalahati pa lang ng taon, yung budget ng 2024 ubos na. Naibulsa na ng mga putang ina. O gaya ni Bongbong Marcos, magkano yung kanyang unprogrammed fund? 800 billion pesos. O magkano doon sa kanyang insan, sa kanilang Tingog Party List, sa AKAP, sa tawag dito, Tupad, sa MAIP, sa kung ano pa yung isa.
Billions of pesos yun. Doon naubos ang pera ng taong bayan o napunta pa yung iba siguro sa Maharlika Fund na kanilang investment scam. So, pira-pira ang Marcos ngayon. Ay, pinagmukhang tanga at patay gutom ang mga tao. So, si Gerald Anderson, mabuti pa siya dahil isa lang matatawag nating artista. Hindi kayamanan kagaya nila ni Sandro. Eh, pero may malasakit. Aside sa tumulong, hindi alintana ni Gerald Anderson na yung tubig na naghalo yung lahat ng dumi, hindi lang basura, dumi ng tao, hayop, na tumaas. Hindi nga yung binalita halos eh. Yung leptospirosis na sakit dyan sa Metro Manila at sa banda sa ibang parts ng Luzon. Tumaas ang sakit na yan after ng Bagyong Carina. So, hindi yan inalintana ni Gerald Anderson, tumulong siya. Pero yung first family at ang kanyang mga anak, wala nga pa ganyan, akala mo zombie pa, kaway-kaway, padi-padi pa doon sa sasakyan, no, kasama ang kanyang tatay. Ulitin ko, animoy nangangampanya mga putang ina. Yun lang, nagpapa, ano lang doon, nagpapakita na, ah, andito kami, huwag kayong mag-alala, hindi kayo namin pababayaan, parang ganyan, tutulong kami, o konting ayuda. Pinalusong pa sa baha yung mga tao, pinagmukhang patay gutom, ulitin ko. Ayun. So, ang laki ng pinagkaiba ni Kokak Liza Marcos na at si Gerald Anderson. Mag-iinarte naman siya eh, hindi naman siya makinis ang kanyang katawan. Pati liig nga niya eh, kumbaga sa salita ko pa eh, tinagiptip na eh. Nangungutim. Eh, tapos yung kutis, dry, sa kakalaklak ng alak, kakasinghot ng pulburon. Kulang sa tulog. Eh, mag-iinarte pa si Liza. Eh, inggit lang kasi si Liza Marcos kay Sara dahil si VP Sara reservist din. So, gusto din niya na may ganun. Magkano kaya din yung pera binayad niya doon para magiging auxiliary siya dyan sa Philippine Coast Guard na wala din naman siyang malasakit kahit post man lang na nakikiramay sa mga nabiktima ng Bagyong Carina sa baha. Wala. Paparte pa ang putya. So, ano masasabi ninyo dito kay Gerald Anderson kung ikumpara niyo sa mga anak ni Bongbong Marcos at sa mismong First Lady na membro ng Coast Guard at auxiliary at malaki ang katungkulan? Walang ginawa, di po ba? So, paputuop-putuop lang talaga mga putragis.